Naramdaman mo na ba ang malamig na titig sa iyong likod, kahit nag-isa ka sa dilim? Parang may sumusunod sa bawat hakbang mo, at may isang lihim mula sa nakaraan na gusto kang sabihin, huwag kang lilingon. Gayon, makikita natin kung hanggang saan abot ang tapang ni Maya, at bawat segundo ay puno ng misteryo at takot. Kung gusto mong malaman ang buong kwento at tuklasin ang nakatagong lihim hanggang sa huli, mag-subscribe na at i-comment ang iyong hula kung sino ang anino sa likod niya. Huwag palampasin ang bawat eksena, ang bawat saglit ay maaaring magbago ng lahat. Ang hangin sa Brooklyn ay malamig, pero may init sa paligid ng apartment ni Maya. May pakiramdam siyang may sumusunod sa kanya. Hindi niya alam kung totoo o gawa lang ng imahinasyon niya. Bawat hakbang sa kahabaan ng kalye ay parang may ritmo ng puso niya, mabilis at may takot. May amoy ng lemongrass at jasmine mula sa maliit na Thai grocery sa kanto. Parang paalala ng bahay sa Bangkok, pero iba ang katahimikan dito. Napalingon siya isang beses at naramdaman niya ang malamig na titig sa kanyang likod. Hindi ko dapat tiningnan, bulong niya sa sarili. Pero bawat tunog sa likod ng kanyang pinto ay parang bumabalik sa kanya sa bawat gabi. Nagdesisyon siyang pumunta sa lumang templo ng Thai community sa Queens. May mga lantern na kumikislap at naglalabas ng mahinang liwanag sa malamig na gabi. May matandang babae doon na nakangiti, hawak ang insenso, parang alam ang lahat ng lihim. Bakit laging nararamdaman mo ang kanilang mata sa likod mo? Tanong ng matanda. Hindi niya nasagot. Bawat salita ay parang nagbubukas ng pinto sa nakalimutang bahagi ng kanyang nakaraan. Bumalik siya sa apartment, dala ang amoy ng sandalwood at lumang larawan ng pamilya. Isang lumang larawan ng kapatid niya na matagal nang nawala sa Bangkok, nakatingin sa kanya mula sa pader. Hindi niya maalala kung paano napunta ang larawan dito. Isang text ang dumating sa kanyang telepono, walang pangalan. Bakit laging tinitingnan mo ang likod mo? Parang pinutol ang hangin sa kanyang dibdib. Bawat gabi, ang tunog ng hagdan sa apartment ay tila may kwento. Mga yapak na hindi niya naririnig sa umaga, ngunit malinaw sa gabi. Parang may isang lumang lihim na sinusubukan siyang abutin. Maya ay lumapit sa bintana, tiningnan ang kalsada. At sa isang kisap mata, may anino sa dulo ng kalye. Hindi niya alam kung tao o alaala lang ng nakaraan. Ngunit naramdaman niya, kung lilingon siya, baka hindi na siya makabalik sa kung saan siya nagmula. Kaya binitiwan niya ang larawan ng kapatid sa mesa. At ang anino ay unti-unting lumapit. Habang ang ilaw ng buwan ay naglalaro sa kanyang mga mata. Ang puso ni Maya ay tila tumatalon sa kanyang dibdib. Ang anino ay huminto sa gilid ng kalye, tila nagmamasid. May tinig na bulong sa hangin, malapit ngunit hindi maunawaan. Huwag kang lilingon. Ngunit ang kanyang mga paa ay parang may sariling isip, kumikilos palapit sa pintuan. Sa bawat hakbang, parang naririnig niya ang sariling hininga sa katahimikan ng gabi. Ang lamig ng hangin ay hindi na malamig, parang may apoy sa loob ng kanyang dibdib. Sa loob ng apartment, ang mga ilaw ay nagkikislapan hindi dahil sa kuryente, kundi parang may lumang enerhiya na gumagalaw.
Narinig niya ang mga pintuan na dahan-dahang bumubukas, at ang mga anino sa dingding ay parang humihinga. Parang may kwento ang bawat sulok na hindi niya dapat tuklasin. Napalingon siya kahit na alam niyang bawal. At sa isang kisap mata, nakita niya ang mukha ng kapatid niya, ngumingiti, ngunit may kakaibang matang hindi niya matandaan. Isang malamig na kilabot ang dumaan sa kanyang gulugod. Habang ang larawan sa mesa ay unti-unting bumagal ang pag-ikot, parang may sariling buhay. May kumatok sa pinto, dahan-dahan ngunit matatag. Hindi niya alam kung buksan o manatili sa likod ng bintana, nakatitig sa anino sa kalsada. Ang kanyang telepono ay nag-vibrate muli. Huwag kang lilingon. Ang tunog ng hagdan ay bumagal, at bawat hakbang ay parang nagmumula sa loob ng kanyang kaluluwa. Ang ilaw ng buwan ay nagbigay liwanag sa isang piraso ng papel sa sahig, na may sulat kamay na pamilyar ngunit hindi niya maalala kung sino ang nagsulat. Habang siya ay nakatayo, ang mga anino sa dingding ay nag-ikot. Parang sinusubukan siyang hikayatin na sundan ang lihim na nagtatago sa dilim. Ang hangin sa kanyang mukha ay malamig, ngunit may tinig na humihimok. Huwag kang lilingon. Maya ay tumigil sa gitna ng sala, hawak ang papel na parang ito ang huling susi sa lahat ng tanong. Ang mga anino sa dingding ay lumapit, humahalo sa kanyang sariling silweta. Parang ang bawat sulok ng apartment ay humihinga, nagmamasid sa kanya. Biglang bumukas ang pinto, dahan-dahan, walang sinumang humawak. Narinig niya ang mahina ngunit malinaw na boses. Maya, parang mula sa nakalipas, mula sa isang alaala na gustong bumangon muli. Pinilit niyang lumapit sa pinto, ngunit bawat hakbang ay parang mabigat na bato sa kanyang mga paa. Ang papel sa kanyang kamay ay unti-unting nag-ilaw, nagpapakita ng mga simbolo na parang day na hindi niya maunawaan. Parang may mensahe na dapat niyang matuklasan bago tumingin sa likod. Sa labas ng bintana, ang anino ay huminto, nakatingin sa kanya ng diretso. May isang kilabot sa kanyang puso na hindi niya maipaliwanag. Parang alam ng anino ang bawat lihim, bawat pangarap, bawat takot niya. Narinig niya muli ang bulong, mas malapit at mas matindi. Huwag kang lilingon. Ngunit parang may bahagi sa loob niya na gustong sumagot, gustong kumilala sa tinig na iyon. Ang ilaw sa apartment ay kumislap nang mabilis. At sa isang sandali, nakita niya ang isang mata sa dilim, mata na pamilyar ngunit kakaiba, nakatitig sa kanya nang matagal. Ang papel sa kanyang kamay ay bumigay ng init, parang nag-aanyaya sa kanya na sundan ang lihim. Bawat tibok ng kanyang puso ay nag-echo sa buong silid. At sa pagitan ng bawat echo, naramdaman niya ang isang presensya na palapit sa kanya. Tahimik, ngunit hindi mapigilan. Maya ay huminga ng malalim, pinipilit pigilan ang takot na kumakain sa kanya. Ang mata sa dilim ay hindi na kumikilos, ngunit tila sinusubaybayan ang bawat galaw niya. Ang papel sa kanyang kamay ay parang nag-usap sa kanya, humihiling ng aksyon, hindi salita. Dahan-dahan, naglakad siya patungo sa bintana, bawat hakbang ay parang tumutunog sa katahimikan ng gabi. Ang anino sa kalsada ay lumapit ng bahagya, parang sinusukat ang kanyang tapang. Narinig niya ang kanyang sariling puso, mas malakas kaysa sa anumang tunog sa paligid. Biglang may naramdaman siyang malamig na hangin sa kanyang leeg.
Parang may kamay na humaplos sa kanyang balikat mula sa wala. Lumingon siya, ngunit wala, tanging dilim at katahimikan. Ngunit ang bulong ay bumalik, mas malakas, mas malapit. "Huwag kang lilingon." Ngunit ang kanyang mata ay nahuli ang isang kilabot na imahe sa refleksyon ng bintana, isang mukha na pamilyar, ngunit hindi dapat nandiyan. Ang papel ay bumagsak sa sahig, bumukas sa isang simbolo na kumikislap. Ang simbolo ay tila nagmumungkahi ng direksyon, at ang kanyang kamay ay hindi niya kontrolado, gumalaw patungo rito, parang may sariling isip. Ang anino sa labas ay tumigil, nakatingin sa kanya na parang naghihintay. Ang kanyang puso ay sumabog sa takot at kuryosidad. At sa isang segundo, naramdaman niya ang bigat ng nakaraan at kasalukuyan, magkadikit, parang hindi niya mawalay. Ang hangin sa paligid ay humina, parang humihingal sa kanya. At sa katahimikan, isang tunog ang bumuo, isang hagulgol na hindi pamilyar. Mula sa likod ng kanyang sariling pinto. Maya ay tumigil, ang kamay niya ay nakatungo sa sahig, malamig sa init ng kanyang balat. Ang hagulgol ay tumigil sa isang kisap mata, pagkatapos ay muling sumulpot, mas malapit, mas personal. Ang bawat pintig ng kanyang puso ay parang tambol sa katahimikan ng gabi. Dahan-dahan niyang itinayo ang sarili, tumingin sa pinto. Ngunit walang sinuman. Ang papel sa sahig ay nagliwanag at sa liwanag nito, nakita niya ang isang pangalan, ang kapatid niya. Parang tumigil ang oras sa paligid. Narinig niya muli ang bulong. "Huwag kang lilingon." Ngunit may isang tinig sa loob niya na sumigaw, gustong sagutin, "Sino ka?" Bigla, ang hagdan ay bumagsak sa tunog, bawat hakbang ay parang lumalapit sa kanya. Ang anino sa kalsada ay biglang nawala sa liwanag ng buwan. Ngunit alam niya sa kanyang puso na naroroon pa rin, naghihintay, nagmamasid. Maya ay lumapit sa papel, hawak ito ng dalawang kamay. Ang simbolo ay kumikislap at may kakaibang init na tumatagos sa kanyang balat. Parang may kwento sa loob na kailangan niyang tuklasin. Ngunit bawat galaw, bawat paghinga ay may kasamang babala. May naramdaman siyang malamig na hangin sa kanyang likod. Parang may humihila sa kanya patungo sa madilim na bahagi ng apartment. Ang puso niya ay nagdadalawang isip. Ngunit ang mga mata niya ay nakatuon sa liwanag ng papel. Parang may pangakong matutuklasan kung susundan niya ito. At sa isang saglit, naramdaman niya ang presensya sa kanyang likod. Tahimik, malakas, at hindi maalis. Maya ay hindi kumibo, nakatayo lamang, ang mga mata nakatutok sa liwanag ng papel. Ang hangin sa paligid ay naging mas mabigat, parang humihingal sa kanya. May naramdaman siya malamig na kamay na humaplos sa kanyang balikat, ngunit nang tingnan niya, wala. Ang papel ay kumikislap ng mas maliwanag, at sa liwanag nito, nakita niya ang mukha ng kapatid niya. Ngunit hindi ito mukha ng bata, ito ay may kakaibang ekspresyon, halos hindi totoo. Ang mata nito ay puno ng lihim at sakit, nakatitig diretso sa kanya, parang sinasabi, "Sumunod ka." Sa labas ng bintana, ang kalsada ay nagbago, ang mga anino ay naglalakad pabalik, nagbabalik sa kanya, walang tunog, walang pakundangan. Bawat hakbang ng anino ay tumutugma sa pintig ng puso niya. Maya ay bumaling sa papel at sa kanyang pagsulyap, may isang salita na lumitaw, malinaw, nagbabalik sa kanya sa nakaraan.
Huwag kang lilingon. Ngunit ang boses sa loob niya, boses ng tapang at takot, ay sumigaw. Bakit? Biglang may malamig na hangin na pumatak sa kanyang mukha, nagdala ng amoy ng jasmine at lemongrass, parang mula sa ibang mundo. Narinig niya muli ang hagulgol, mas malapit, mas malinaw. At sa isang sandali, parang ang lahat ng pinto, dingding, at bintana sa apartment ay huminga, sabay na nagbukas ng isang lihim na pintuan. Ang liwanag ng papel ay kumislap ng mas malakas. At sa loob ng liwanag, may isang anyo na dahan-dahang lumitaw. Isang mukha na pamilyar, ngunit puno ng misteryo, nakatingin sa kanya ng diretso. Maya ay natigilan, ang kamay niya ay nanginginig sa hawak na papel. Ang anyo sa liwanag ay unti-unting lumalapit, bawat hakbang ay walang tunog ngunit ramdam ang bigat sa hangin. Parang ang bawat kisap mata ay humihinto sa paligid, nag-isa lamang sila sa dilim at liwanag. "Bakit ka nandito?" bulong niya, halos hindi marinig. Ngunit ang mukha sa liwanag ay hindi sumagot, tanging ngiti na puno ng lihim at alaala. Ang mga mata nito ay tila naglalaman ng lahat ng tanong na matagal na niyang itinago sa puso. Maya ay bumuntong hininga at sa sandaling iyon, naramdaman niya ang isang malamig na hangin sa kanyang leeg. Parang may nagbabala, isang boses na nagmumula sa kailaliman. "Huwag kang lilingon." Ngunit bago siya makagalaw, ang mukha ay lumapit ng mas malapit, halos hawak na ang kanyang mukha. Ang papel sa kanyang kamay ay nagsimulang mag-init, tila pinipilit siyang sundan ang liwanag nito. Parang may enerhiya na nagmumula sa nakaraan, sa alaala ng kapatid niya, na humihikayat sa kanya na sundan ang lihim. Sa labas ng bintana, ang anino ay muling lumitaw, tumigil sa parehong lugar, nakatingin sa kanya. Ang mga mata nito ay walang emosyon, ngunit ramdam ni Maya ang bawat galaw nito sa kanyang katawan. Parang sinasabi nito na may isang bagay na hindi niya dapat palampasin, kahit gaano katakot. Maya ay lumapit sa papel at sa bawat hakbang, ang liwanag ay nag-iba ng hugis, nagiging isang pinto sa gitna ng dilim. Ang boses sa loob niya ay tumitindi, "Sumunod ka." Ang malamig na hangin sa paligid ay humina at ang lahat ay tumigil sa katahimikan. Bago muling sumulpot ang bulong, mas malakas, halos magaspang. "Huwag kang lilingon." Maya ay tumigil sa hagdan, ang puso niya ay para bang tatawid sa dibdib. Ang liwanag mula sa papel ay bumuo ng silweta ng isang pinto sa gitna ng dilim na apartment. Ang anyo ng kapatid niya ay nakatayo sa liwanag, tila naghihintay na sundan siya. May isang malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat at ang boses na muling sumulpot, halos bulong sa kanyang tenga. "Huwag kang lilingon." Ngunit ang papel ay tila humihikayat sa kanya na gawin ang kabaliktaran. Parang may enerhiya na humihila sa kanya patungo sa pinto, patungo sa nakaraan at kasalukuyan na nagtatagpo sa isang sandali. Maya ay lumapit, dahan-dahan, bawat hakbang ay sinukat ng kanyang sariling takot.
Ang mata ng anino sa labas ay nanatiling nakatingin, walang emosyon, parang naghihintay ng desisyon. Ang hagulgol sa likod ng pinto ay nagbabago, nagiging mas malinaw, mas malapit, parang boses ng isang taong nawawala. Nararamdaman niya ang init sa kanyang mga palad mula sa papel, at ang liwanag ay nagsimulang kumapit sa kanyang katawan. Ang silweta sa liwanag ay huminto, nakatingin sa kanya, parang nag-anyaya at nagbabala ng sabay. "Sumunod ka," bulong ng boses sa loob niya. "Ngunit kung lilingon ka." Ang malamig na hangin ay bumalot sa kanya, at ang mga anino sa dingding ay parang dumidikit sa kanyang balat, bawat galaw ay may kasamang panghihikayat at babala. Maya ay huminto sa mismong harap ng pinto, hawak ang papel, ang liwanag ay kumikislap sa kanyang mga mata. At sa isang saglit, naramdaman niya ang isang presensya sa kanyang likod, napakalapit. Ngunit wala siyang lakas upang lumingon. Maya ay tumayo sa harap ng liwanag, ang katawan niya ay nanginginig, bawat hininga ay mabigat at pilit. Ang papel sa kanyang kamay ay kumikislap, parang may sariling buhay, humihila sa kanya patungo sa pinto. Ang malamig na hangin sa paligid ay dahan-dahang nagbago, parang humihinga kasabay niya, sumusunod sa bawat galaw. Ang silweta ng kapatid niya sa liwanag ay unti-unting naglalaho, parang usok na hinihila pabalik sa nakaraan. Ngunit sa kanyang dibdib, ramdam niya ang bigat ng nakaraan, lahat ng tanong, lihim, at pangakong hindi natupad. Ang boses sa kanyang isipan ay muling nagbulong, hindi na sa takot kundi sa paalala. "Huwag kang lilingon." Ngunit Maya ay naroon, sa harap ng pinto, nakatungo, nakatuon sa liwanag. Ang anino sa labas ay unti-unting naglaho rin sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ngunit may pakiramdam siya, parang hindi pa tapos ang kwento, parang may nakatagong lihim sa dilim na naghihintay pa rin. Ang papel sa kanyang kamay ay bumigay ng init, dahan-dahang humupa. Ang liwanag sa pinto ay naglaho rin, iniwan si Maya sa katahimikan na silid, tanging sarili niya at ang mga alaala ng nakaraan. Maya ay huminga nang malalim, unti-unting bumalik sa realidad. Ngunit sa kanyang dibdib, ramdam niya ang isang presensya, hindi makikita ngunit palaging naroroon. At sa katahimikan ng gabi, isang bulong ang narinig niya, malapit sa kanyang puso. "Huwag kang lilingon." Maya ay dahan-dahang bumalik sa sofa, hawak ang papel sa kanyang dibdib. Ang apartment ay tahimik na, ang liwanag ng buwan ay pumapasok sa bintana, malumanay at payapa. Ang malamig na hangin ay naglaho, iniwan siyang nag-isa, ngunit may kakaibang kapanatagan sa paligid. Pinilit niyang huminga ng malalim, ramdam ang bigat ng gabi na unti-unting humupa. Ang mga anino sa dingding ay nawala, at sa isang sandali, ang lahat ay tahimik, parang walang nangyari. Ngunit sa puso niya, alam niya, may mga lihim na mananatili, may mga tanong na hindi kailanman sasagot, at may presensyang laging nakamasid. Dahan-dahan niyang inilapag ang papel sa mesa. Pinikit niya ang mata, hinayaan ang katahimikan na bumalot sa kanya.
Sa bawat hininga, naramdaman niya ang init ng alaala at ang tapang na makitungo sa nakaraan nang hindi na kailangan pang lumingon. Maya ay ngumiti ng bahagya, alam niyang hindi niya kailangan makita ang lahat upang maramdaman ang katotohanan. Ang buwan sa labas ay nagbigay liwanag sa kanyang mukha, banayad, malumanay, at puno ng pangakong unti-unting magpapalakas sa kanya. At sa katahimikan ng gabi, nagpasya siyang huminga, yumuko sa sarili at magpatuloy, hawak ang alaala, ngunit hindi na bilang tanong, kundi bilang bahagi ng kanya.